Raw.
Si Didi na lang ito.
Desidido na umuwi masama. Titingnan ko kung ma-seatbelt. <laughs>
Nasakay ako.
Oo.
Nasaan ang motor?
Ayan o.
Hindi na akong makasakay.
Ah.
Sa motor.
Oo.
Oo, ito muna, Mama. Oh. Sa ulo.
Ay, maano ako suon.
Bawal, bawal, walang ano.
Ha?
Bawal.
Kailangan yan.
Bawal ang masama ka?
Walang saklob. Ika, hindi. Kayong dalawa lang.
Ha?
Kayong dalawa lang. <laughs>
Paano ako?
Disidido ko ito.
Saan ako maupo?
Mapasubo yata ako mainit.
Ha?
Ako ang maangkas sa kanya.
Sa likod.
Oo.
Ang bigat naman ito. Jeng, ayaw ko nito ang bigat.
Bawal, bawal pag walang ganyan.
Hmm.
<laughs>
Ay, di ako makaakyat. Oh, saan?
Napakadikit. Yan.
Ako. <laughs>
Mainiton.
Ay, ngayon nga, malayo yun, ma.
Angkas mo hanggang dyan. Oh.
Humawak ka, humawak.
Oo!
Lalakad tayo, humawak ka.
Kay dyan ka humawak ka.
Hawak ka sa akin.
Ayaw ko mainiton.
Aalis na tayo. Hawak na.
Mainiton nga.
Oh, halika na.
Hawak, hawak ka sa akin.
Mainit yata heart ko yung upuan. Mabubusiaw yan.
Yan, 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 yan.
Heart ko mabubusiaw yan.
Oh, hawak.
<laughs>
Ay, babay na kay Jing.
Bye-bye. <laughs> Ako ang mapalit.
Ha?
Ako ang mapalit. Tapos i-video mo kami.
Oh, si Jing na daw ang ma-drive.
Ang init yata, mahang ko. Sandali, sandali. Oh, kunin mo yung bag tapos i-video mo kami.
Katawa. Ayusin mo ha. Sakay mo si mama.
Oh, hawak ka sa akin, Mama. Mama.
Hawak ka kay Jing. Yapos.
Ha?
Yumapos ka kay Jing. Yumakap.
Umano? Ha?
Oo. Ha, yakap ka kay Jing.
Ha?
Yakap ka kay Jing. Hawak. Oh, bye-bye.
Paano yun?
Ada, isusunod ko ito.
Ha?
Dada, ayan, may isa pang motor, oh.
Yun, ihahatid mo.
Oo.
Hawak.
Mamaya nahulog kita doon din.
Humawak ka.
Delikado tayo.
<laughs>
Humawak ka sa akin, Mama.
So, ayan na yung mag-ina. Stand mahang ko, stand mo muna bago bumaba si Mama Ing. Oh. Oh, sige na, baba ka na, ako na ang bahala niya. Ayan na, tuwan.
Sabi ni Mama.
Takot na.
Sabi ni Mama Heart ko, nasa yung damit ko, balikan natin. <laughs>